Oh, guys, alam nyo ba kung ano yan? Yan. Para siya mga kabuti sa dagat. Charos. Lakad tayo kaunti. Titingnan natin yung aso. Baka mamaya habulin tayo. Ayun pa kasi yung dagat talaga. Eto, dagat din. Pero low tide yata. So, titignan natin yung kulay green. Kung ano yung kulay green na yan. Tingin-tingin tayo sa ano. Sa likod, baka mamaya nandiyan na yung aso. Ay, yari. Ay, ano ba itong? Guys, alam nyo ba? Ay, may ano, may parang alupihang dagat. Ay, ano yan? Starfish ata. Ay, ang dami. Guys, oh, ang daming starfish. Ayan oh, guys, oh. Ang daming starfish. Wow! Dito pala sila namamahay. Ang dami. Ayan oh. Kita nyo ba, guys? Hindi ko alam kung kita nyo eh. Ang dami oh. Ang daming starfish. Maliliit nga lang sila, guys. Ayun oh. Ang dami nila oh. Ang liliit lang nila. Pero hindi ako sure kung starfish talaga siya, guys, ha. Ang dami nila oh. Talaga nasuksok sila sa bato. Kita nyo ba? Balak ko saan pumunta doon kaso nga lang nakakatakot. Baka mamaya maapakan natin sila. Maliliit lang sila eh. Ang dami nila oh. Guys, kita nyo ba? Nagalaw sila. Dito madami pala oh. So, balik na lang tayo. Baka maapakan natin sila. Ano? Ayan, oh, meron din pala dito. Oh. Saan ba ako dumaan kanina? Dahan-dahan tayo, guys. At nakalimutan ko saan ako dumaan.
Ang ba't na ano? Kulay green. Ang lumot. Para tayong nasa Boracay. Ay, mainit na guys. Ayan. Eh.